Pastor Jeff, ako po si Nanay Malet, fifty-four years old at empleyado sa isang pribadong kumpanya. Isang dekada na akong byuda at may dalawang anak na babae na may kanya-kanya ng pamilya. Pareho silang hindi na nakatira sa akin na dumadalaw sa tuwing may oras sila at kapag may okasyon. May dalawang apo na rin ako, isa sa panganay at isa sa aking bunso. Hirap na akong magmaneho dahil napapagod na ako sa mabigat na trapiko dito sa Metro Manila. Kaya nga suki ako ng mga T N V S mula pagpasok sa trabaho hanggang sa pag-uwi sa bahay. Hanggang sa nagkaroon ako ng regular na service na hindi ko na kailangang mag-book pa sa kanya. Susunduin na niya ako sa bahay para sa pagpasok at sa trabaho susunduin niya rin ako para maihatid sa bahay. Alam na ng driver kung anong oras dapat ako sunduin. Pitong buwan na rin namin itong ginagawa. Hatid sundo ako ng driver mula sa aking bahay sa Quezon City patungong San Juan. Inaabot ng isang oras ang bawat biyahe kaya hindi maiwasan na nagkikwentuhan kami ng driver. Taga Bicol po si Tonton, ang aking suking driver. thirty-two years old at binata pa. Nitong mga huling linggo na nagkakasama kami sa biyahe, napapansin ko, nagiging personal na ang aming usapan. Nararamdaman ko na nagkakapalagayan na kami ng loob. Sumasaya ako sa bawat biyahe na kasama ko siya. Napupuno ng tawanan ng biyahe at hindi na namin alintana ang mabigat na trapiko. Pero isang araw, bigla akong natauhan. Dalawang dekada ang tanda ko kay Tonton. Nagkapamilya na ako, nabiyuda, habang siya, binata pa. Mahaba pa ang tatahakin ng buhay niya. Nung huli, hinatid ako ni Tonton eh, nagulat ako nang abutan niya ako ng bulaklak at nagsabi na, gusto kita. Wala daw siyang pakialam sa agwat ng aming edad. Aaminin ko, Pastor, gusto ko na rin siya. Pero kasi natatakot ako sa sasabihin ng mga anak ko. At syempre, ang sasabihin ng ibang tao. Paano naman kasi, halos magkaedad lamang sila ng aking panganay na anak. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Anong say mo, Brad?
Nanay Malet, una sa lahat, salamat po sa inyong, uh, alam niyo, yung katapatan na iyong nararamdaman. Alam ko, hindi madali yan, ibahagi mo yung ganitong karanasan na talagang uh, real talk, kung baga, no? At hindi basta-basta to masusolusyonan. Yung sabi naman po rito, uh, baka lang makatulong, mabigyan linaw through the Word of God. So, hindi basta nagpapadala po kayo sa emosyon, the fact na nag-mensahe uh, po kayo sa akin. So, totoo po yung pag-ibig ay hindi nasusukat sa edad, ano? Pero hindi rin naman ibig sabihin, Nanay Malet, na lahat ng nararamdaman natin ay dapat agad sunggaban at dapat agad sundin. So, ilang payo lang po. Number one, ang damdamin ay totoo, pero hindi palaging sapat na batayan. Alam niyo po, yung saya, yung kilig, kasiyahan, natural naman yan. Okay? Kapag may bago tayong, alam niyo, tao nakakapalagay ng loob, Parang we feel loved, wanted, eh, maaaring isa rin naman partido, uh, wala rin nagmamahal sa kanya, and then kumbaga perfect match, ano? Lalo na kung matagal na kayong, uh, kayo, kayo, pitong buwan na po yan, ano? At ikaw din, Ate Malet, medyo matagal ka na rin na nag-iisa. Ang tanong, ang kilig ba ngayon ay magiging kakampi mo rin sa mga komplikasyon sa hinaharap? Ayan. Hindi masamang kiligin, Ate Malet, ha? Hindi ako killjoy. Pero kailangan natin ng wisdom, katatagan din, di ba? Para malaman kung yung nararamdaman ba natin na may matibay na pundasyon. Hindi lang damdamin, kundi commitment, maturity, respect. Sabi po sa mga Kawikaan four twenty-three, ang puso mo'y ingatang mabuti at alagaan, pagkat iyan ang siyang bukal ng buhay mong tinataglay. Sabi doon, uh, ingatan daw natin. Okay? Take care of our heart kasi yung, yan daw yung wellspring of life. So tanungin mo si Lord, pangalawang payo ko sa iyo, Ate Malet, tanungin mo si Lord, siya ba yung best for me? Okay? Si Tonton ba isang taong may takot sa Diyos? Una, may direction ba, may direction ba siya sa buhay? Well, we're not judging him, pero the fact na nagtatrabaho siya at naghanap buhay, mukhang okay siya. Pangatlo, handa ba siyang humarap sa mga anak mo? Hindi lang ngayon, ha, Ate Malet, sa panahon ng uh, mga matinding komplikasyon, okay, siya ba'y mananatiling nakatayo dyan sa tabi mo? Kung ang sagot ay hindi pa malinaw, baka hindi pa ito tamang panahon para pumasok ka sa isang seryosong relasyon. At pangatlo, panghuli, i-consider mo rin, Ate Malet, yung impact nito sa mga anak mo, sa apo mo, and then again, sa integridad mo. Bagamat sugal lang talaga yung pag-ibig, hindi po ibig sabihin na kontrolado tayo ng sasabihin ng iba. Pero hindi rin natin pwedeng baliwalain ang epekto nito sa pamilya. Anong mensahe maipapasa sa mga anak mo, apo mo? So maganda i-konsulta rin sila at kumonsulta ka ng, well, sa case ko, isang pastor o isang spiritual leader mo yan sa, dyan sa lugar mo. Hindi po tayo nagja-judge kay Tonton, pero mahalaga po yung self-protection and discernment. Okay? You are worthy of love, Ate Malet. Pero a kind of love na magpo-protect sa puso mo, okay? Hindi lang yung makaka-excite sa'yo. So mag-pray lang tayo na masinsinan, mag-seek ng godly counsel, observe mo rin yung consistency ni Tonton, kung tunay siya, at hihintayin ka niya. Kasi kung tunay yan, dapat niyang harapin yung mga, hindi lang yung sa ngayon, but yung mga future complication. Kasi minsan pag in love, hanggang ngayon lang iniisip eh, hindi na naisip yung mga future. So finally, Ate Malet, before we pray, hindi kayo matanda na para sa pag-ibig. Pero mas lalo kayong da- karapat-dapat sa pag-ibig na totoo, matatag at may takot sa Diyos. Hindi po lahat ng nagpapakita ng lambing ay dapat bigyan agad ng atensyon. Kung talagang yan para sa'yo, time will prove that. So, anong masasabi ko sa'yo? Hindi po masama magmahal, pero mas mabuti ang magmahal ng may karunungan at gabay ng Diyos. Huwag mo isuko yung puso mo sa sino mang hindi pa handang panindigan ka. Hindi lang sa biyahe, kundi sa buong buhay. So, Ate Mayet, uh, Malet, sabi sa mga Kawikaan four twenty-three, ang puso mo'y ingatang mabuti at alagaan, pagkat iyan ang siyang bukal ng buhay mong tinataglay. Ay manalangin, Lord, Alam kong walang ah, cut and dry solution itong kay Ate Malet. Wala tong parang one size fits all na solusyon. Alam kong kakailanganin niya una ng karunungan galing sa'yo, dependence on you, at Lord, direksyon na talaga manggagaling sa'yo. Kasi Lord, itong mga ganito ay isang desisyon na maaaring personal niyang gagawin, pero ang effect ay communal. Apektado anak, apo, biyanan, marami Lord apektado dito. Kaya Lord, tulungan mo si Ate Malet magkaroon ng wisdom to handle ang dapat niya maging direksyon. At pinagdadasal namin siya. At even si Tonton, kung talagang busilak ang kanyang intensyon, maghihintay siya at maghihintay ng magandang timing galing sa iyo. Sa pangalan ni Jesus.
Daily Bread Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.